From this to this.
Di namin siya in-expect na ganito pala siya kaganda.
Hello mga mare! Another day, another mini vlog. Kaya tara, samahan nyo kami sa panibagong D I Y project namin dito sa bahay.
Pero
Bago nga yun, iinom nga muna ako nitong favorite combo ko na Shepo Apo Juice at Beauty White Capsule from You Glow Babe. Gusto nyo nga rin maging glow yung skin nyo, perfect combo to mga mare.
babe. Anyway,
Anyway, ngayong araw nga napagdesisyonan nga namin ng asawa ko na mag-D I Y project dito sa bahay. Ito nga ang kwarto yung napagdiskitahan namin ngayon mga mare dahil nga meron pa kaming tirang P V C wall panel.
hi.
Sabi ko sa kanya, gawin na lang nga naming bed frame dito sa kwarto.
Nel. To.
Bali, yung binili pala namin dito is tong marine plywood. Ito kasi namin ilalagay or ididikit yung P V C wall panel na ilalagay naming bed frame.
Wood.
Ako talagang bumili ng headboard sa online at meron talaga akong nakita.
Frame.
Ang gandang-ganda ko mga mare. Sinabi ko nga yun sa asawa ko mga mare, pero ang sabi nga niya, itry daw namin mag-D I Y from the scratch. Ito na nga, pumasok na nga itong mga P V C wall panel na tira-tira namin sa pintuan namin dati.
Scratch. Sukat.
Sukat nga namin yan at yung iba nga nito mga mare, pinagbabawas na nga namin at nilihan na nga rin namin parang magpantay-pantay.
Lipat.
Binutas nga pala niya yung semento dito dahil nga dito niya ilalagay yung pinaka-plywood. Di talaga kami nag-i-expect na maganda yung kakalabasan nito mga mare, pero dahil nga gusto nga rin namin makatipid at gusto nga rin namin magkaroon ng headboard dito sa kwarto, ay nagtry din kaming mag-D I Y tulad nito.
Wood. Two.
Katapos naman niyang magbarena ng pader, heto, ginamit ko na nga itong pangmalakasan kong vacuum para nga matanggal yung mga alikabok na nakadikit dito sa aming sahig.
Lagay.
Talaga kami ng plywood dito para nga hindi direct na idikit yung P V C wall panel sa pader.
Para
Kapag hindi namin nagustuhan yung resulta nito ay pwede naming tanggalin at hindi nga makakadamage ng pintura sa pader namin.
Para naman
Naman sa pandikit na ginamit namin, gumamit lang kami dito ng No More Nails ng Bostik. Ganda tong pandikit na to mga mare, lalo na kung naghahanap kayo ng pangmalakasan at pangmatagalan na pandikit.
Tik.
Yan din pala yung ginamit namin pandikit sa P V C wall panel namin dun sa kusina at hanggang ngayon ay hindi pa naman natatanggal mga mare, kaya masasabi ko talagang matibay.
Dikit. Ay.
Malapit na nga rin matapos yung asawa kong maglagay ng mga P V C wall panel dito at hindi ko pa nga masyadong makita yung ganda nito. Kaya nga rin pala kami dito ng border parang hindi mapasukan ng mga langgam, insekto itong pinaka P V C panel.
Ito. Das.
Butas kasi yan mga mare sa taas, kaya naman kailangan talagang lagyan.
Gatan.
Tapos nga magawa ng asawa ko tong aming headboard dito sa kwarto, pinasunod ko namang ipinalagay yung aking nabiling window blind.
Ay pito.
Side na nga lang din ako na window blinds na lang din yung ilagay namin dito sa kwarto dahil nahihirapan na nga rin akong maglaba ng mga curtain.
Nine. Ting.
Totoo, nakakatamad lang talagang maglaba. Ito palang kulay yung napili ko, bali beige color yan mga mare para hindi masyadong kasi ng mga kasama ko dito mga mare ng medyo madilim ang kwarto, kaya naman ganyan yung binili ko.
Char. Yung dark. Ko.
Dalawang piraso nga ang window blinds yung binili ko dahil nga dalawang bintana yung nasa kwarto. Nga namin to natapos ng gabi, kaya naman kinabukasan tinuloy ko na lang.
To.
Dahil nga meron akong bagong bedsheet, heto na nga lang din yung nilagay.
Lang. Ko.
Grabe, hindi ko rin talaga in-expect na maganda rin pala siya kapag merong ganito. Simple lang naman siya mga mare, pero ang ganda at ang aliwalas lang din tignan.
To.
O diba, nakatapos na naman tayo ng isang D I Y project at sana nagustuhan nyo at nagkaroon kayo ng idea.
Nan. Ya.
Dito na lang muna mga mare, salamat sa panonood.